Good morning everyone! So ayan, it's our day three here sa aming probinsya. So ayan, di ba? Last time is nasira yung aming bahay kubo and then ngayon is inaayos na. Ayan, titingnan natin. Yan yung mga sirang nipa hut. And then, ayan. Ayan yung aking papa, inaayos na niya kasi kapag nagtatambay kami dito sa baba, ayan, napakainit dahil wala kaming masisilungan. Ayan. Titing pupuntahan natin siya. Siya na lang yung nagtrabaho kasi wala kaming pera kung ipapa, kung iba pa yung gagawa. So, ayan. Hi, Ama! <laughs> Ayan. Ayan yung papa kong napakasipag. Char! <laughs> Ayan. Ayan yung ating garden. Ito yung mga sa vegetables. Mayroon tayong kamatis. And then yung mga dahon-dahon doon. And ngayon is mayroon din kaming um, coconut. Ayan. Andun pa. Yung isa is andun. May mga saging. Mayroon din kaming mga pinya. And pupunta tayo dun sa likod kasi andun yung ating mani. Bibisitahin natin kung napano na yon. So, ayan. Oh. Ayan na. Nilagyan pala namin ng parang kumot. Kasi last time binisita namin kahapon is ano, kinalkal siya ng mga manok. So, ayan. Nilagyan namin ng kumot. Kasi wala, kinalkal ng manok. Ayan. It's our day three here.
Aminin, bag.
Ayan. Ang sarap kay ang sarap mag ano, magtambay-tambay dito kapag um, mayroon siyang bubong kasi hindi kami maiinitan. Kaya ayan, inaayos na ni Papa ko. Ayan yung aming munting tahanan na ilang years na hindi pa maayos-ayos. Parang ako yung hinihintay ng aming bahay. Char. Char lang. Ayan, nakikita mo yung langit. Oh. Ito sa aming probinsya, sa Zamboanga del Sur.
Actually, di ba, may tutorial din tayo sa paggawa ng nipa hut. Gumagawa din po kami, kaso ngayon ay hindi pa kasi busy pa ang lahat and hindi na kaya ng aking mga magulang kasi matatanda na rin sila. Char lang, matatanda. Hindi naman. So, ayan na. Ayan, dito na po. Tapos na itong banda. And dito na naman sa kabila ang tinatapos ng aking papa. Ayan.
Ano ko mato siya para apit service ito.
Ito yung sa kabila na naman. Kasi natapos na itong ano, sa kabila and sa kabila na naman. Ayan, ito ang buhay namin sa probinsya. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe or follow. Bye-bye!